Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Sa wakas, mahigit sa 400 tao na ang nakalabas ng Gaza pagkatapos ng halos mahigit 3 linggong bakbakan sa pagitan ng Israeli forces at Hamas militant group. Ito ay matapos buksan ang Rafah crossing patungong Egypt. Batay sa Palestinian officials, 335 foreign passport holders at 76 injured Gazans ang nakatawid na ng Rafah crossing patungong Egypt. Kabilang sa mga ito ang dalawang Pilipinong doktor na miyembro ng Doctors Without Border, ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Tinukoy ang mga itong sina Darwin de la Cruz at Regidor Esguerra. Kabilang din sa mga nakalabas sa Gaza ay British, US at Canada passport holders.
We were called to come to the port to leave Gaza to Egypt by the media. The Canadian, I'm Canadian, as I said. The Canadian embassy called us every day nearly to make sure that we are doing fine and we're doing good. But this time they couldn't reach because of the low connection for the internet and no service for calling and receiving messages.
بعد 25 يوم روحة وجاية على المعابر، نزل اليوم اسمنا امبارح، نزل امبارح على الساعة 12 بالليل نزلت أسماء انه تنسيق أمني بالرحيل. احنا كنا معتقدين بس الجرحى اليوم، بس فاجأنا انه اسماءنا نزلت يمكن حوالي 400 شخص نزل اسمائهم.
Batay kay US President Joe Biden, resulta ng maigting at urgent diplomacy ang opening ng crossing. October 7 nang simulan ng Israel ang pangbobomba sa Gaza, kasunod ng pag-atake ng Hamas na ikinasawi ng 1,400 tao. Mayroon ding 239 hostages ang Hamas. Iniulat naman ng Hamas-run Health Ministry na mahigit sa 8,700 namang tao ang nasawi dahil sa ganting pag-atake ng Israel sa Gaza. Early Briones, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.